Napakaraming bunga ng mulberry fruit. Ayan. 好多哎。
嗯，
啊，好漂亮。哇！等一下，我要拿。这个有一点酸酸的，有一点酸酸，这个有点酸酸。哦，好多哎！你看，hanggang sa sahig, hanggang sahig. Ay, grabe, grabe talaga ang bunga nito. Ayan oh. Napakaraming bunga. Ito pa siya. Yan, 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 yan. Ay, ay nako, ay nako. Sili ay hayo oh. Tsukan. Ayan yung, ito siya, he. Matamis na yan siya, matamis. Matamis. Yan. Saka matamis yan siya. Tapos, dahil matamis ito, ito naman ay, ah, uh, ito, maasim. Ito yung hindi gaanong red. Ano siya? Sweet and sour. Ito siya. Yung ganito siya na may black na may may konting black at red. Yung sunsun. Oh my God! Tingnan niyo, oh. Napakarami. My goodness. Oh my God. See? Ilagay sa floor. Oh my goodness. Napakarami. Tapos ayaw nilang kainin. Ayan. Pwede ito. Gagawin ito ni Lola ng jam. Mulberry jam. Ayan oh. Isang puno lang yan ah. Look guys, isang puno, napakarami. Ayan, ayan, sa, sa ano, sa sahig. Gumagapang na sa sahig. Tapos ayaw nilang kumain. Tinanim lang ito ni kapitbahay, ayaw nilang kumain. Tapos, itong lola ko naman, gustong gawing jam, tapos ipalaman tuwing breakfast ko. Yan. Tuwing breakfast ay, oh my God. Ayan. Thank you for watching.